Magandang hapon mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Happy New Year! Mga kaibigan, no, meron ako ditong Jose Rizal one peso nineteen seventy-two seventy-four. Mga kaibigan, merong video akong napanood kay Idol Dekada. May tinulungan siyang taga, saan nga ba yun? Basta taga malayong lugar yon. Kasi dumayo pa ng Maynila, may dala-dala siyang mga ganito, piso. Ganun siya, mga old, ano, yung parang almeres, mga singsing na magnetic. At pumunta siya dito, dala-dala niya yung ibang tigpipiso niya kasi may vlogger daw siyang nakita, dalawang libo daw ang isa. Pero ang katotohanan mga kaibigan, walang dalawang libo ito. Magkakapresyo man ng dalawang libo yung sinasabing proof. So mga kaibigan, i-update natin ito. Unahin natin yung pictures niya. Issuer Philippines, Period Republic, Repub-, Republic, Type Standard Circulation Coins, years nineteen seventy-two and nineteen seventy-four. Value one peso, currency peso, composition nickel brass, seventy percent copper, eighteen percent zinc, and twelve percent nickel. O mga kaibigan ha, walang ginto. Walang ginto ang tong one peso Jose Rizal na to, ang nineteen seventy-four nineteen seventy-two. Weight fourteen point four five grams, diameter thirteen millimeters, thickness two point one seven millimeters, shape round, technique mild, orientation coin, alignment. Demonetized January two, nineteen ninety-eight. O, coin alignment siya mga kaibigan kasi baliktaran to eh. O, di ba? O. Obverse, Coat of Arms of the Philippines, Republika ng Pilipinas, Bangko Sentral. Ito yung obverse pala niya, ang silyo, Republika ng Pilipinas, year, Bangko Sentral. Ito Bangko Sentral din ito mga kaibigan, no? Central Bank of the Philippines. Reverse, head of Jose Rizal facing left.
Jose Rizal, lettering. Ayan. Piso, one peso. Jose Rizal. Ang presyo niya mga kaibigan, ang engraver pala niya mga, mga kaibigan ay si Frank Gasparo. Ito yung mga presyo niya mga kaibigan, oh. Ang nineteen seventy-two, Denver, Denver Mint. Sa abroad daw ito ginawa. Ang mintage niya mga kaibigan, one hundred twenty-one million eight hundred twenty-one thousand. Ang good niya, nineteen pesos. Very good, twenty-two. Fine, twenty-four. Extra fine, thirty-four. Very fine, uh, very fine, thirty-four. Extra fine, forty-five. eighty-eight ang uns-, almost uncirculated. eighty-eight din ang kanyang uncirculated. Mahal na din mga kaibigan. Tapos ito yung sinasabi siguro na dalawang libo ang isa. <coughs> Excuse me po. Proof kasi ito mga kaibigan. San Francisco Mint. Mintage in nineteen seventy-five. Pero ang year niya, nineteen seventy-four. ten thousand pieces lang to. Proof. Ito yung may nakita na ako nito eh. Itong ano niya mga kaibigan, itim. Itong pinakaganito niya. Tapos puti lang itong mga piso. Tsaka si Rizal. Pero itong palibot niya, yung background niya, itim. Pati rin yung likod, itim din itong mga to. Tapos yung letra, ganyan din lang din ang kulay. Yun yung proof. Yun siguro yung tig dalawang libo o mahigit pa. Mga limang libo siguro isa nun. Ang nineteen seventy-four na isa mga kaibigan, ang mintage niya, sixty-five million two thousand one hundred seventy-eight. Denver Mint, Denver Mint and San Francisco Mint. Dalawang klase pala to. Ang good niya mga kaibigan, thirteen pesos hanggang very good. Fine, fifteen pesos. Very fine, thirty. thirty-four ang extra fine. Almost uncirculated, forty-two, sixty ang uncirculated. Mas mura ang nineteen seventy-four kaysa sa nineteen seventy-two. So mga kaibigan, Baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, paselect ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin, at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Ah, taga Isabela pala yung tinulungan ni Kadikada mga kaibigan. Kasi umuwi, umuwi siya ng Maynila before, ano yun eh, before Christmas. Kasi pang Noche Buena daw nila. Na halos hindi pa sana sila makauwi kung hindi sila tinulungan ni Dekada. Ni Kadikada. Binigyan siya ni Kadikada ng one five. Tapos yung isang una niyang dinalhan pala sa Alimol nakapisto. Kaya si Kadikada ata malapit lang din sa Alimol eh. Binigyan din siya ng one five pero iniwan na yung item. Si Kadikada, hindi kinuha ni Kadikada yung item, binigyan lang niya ng one five. Bilib ako kay Kadikada, mabait. Tinulungan niya yung babae. So mga kaibigan, yun yung presyo. Happy New Year. Maraming salamat.